Otsukaresama desu. It's very cold night na naman. Sa wakas, I'm home. Tadaima. Sorede, ohayou gozaimasu. Grabe ang ulan kagabi ng snow. Kaya ito yung kinalabasan. Charan! Paradise! Kung titignan kasi ang ganda. Parang mga ulap. Pero kasi it's so abunay, delikado sa mga nagmamaneho. Ingat-ingat po tayo. At talaga namang inagahan ko konti yung gising ko kasi naman alam kong may gagawin ako. Good morning! At ito na nga po yung gagawin ko. Look, ang kapal-kapal. Di na ako nakapag-gloves kaya grabe. Freezing sa kamay. Ang lamig sobra. Ito yung mahirap eh pag umuulan ng snow. Kailangan mo talagang gawin to. Hindi ko kasi nalagyan ng cover kagabi kasi grabe na yung ulan ng snow kaya hinayaan ko na lang siya. Ay, grabe siya. And sa wakas, natanggal ko na rin. Kahit hindi lahat, pwede na. At kahit umulan, bagyo, snowy, kailangan mo pa rin pumasok. Kasi hindi talaga uubra yung katamaran mo dito sa ibang bansa.
Shigoto ittekimasu!
Off to work! Buti na lang naka-snow tires na ako. On 10 drive abunai desu node, matta ne! Ja ne!